Sa ating media-media, palagi nating naririnig sa pagdinig ang "The truth will set you free." Pero kadalasan ito ay nangyayari sa huling bahagi ng pagtestigo. Naririnig din natin ang falsus in uno, falsus in omnibus. Alam niyo ba kung ano yan? Kung may pagsisinungaling sa simula, kasinungalingan na rin ang mga susunod. Ang katotohanan po maluwag na dadaloy na hindi na kailangan ng magpalusot, pagtatakip at pagsisinungaling. Ito po ay sadyang nagpapalaya. Ito po ay sadyang nagbibigay daan sa kalinawan at pagkamit ng hustisya. Sa likod ng mga baligtaran, sa likod ng mga kontrobersya, ito lamang ang tanging sanggalang natin na mapabuti ang sistema, proseso at tunay na pagbabago. Mahirap po itong hilingin sa panahon ngayon na ang dapat na karaniwan ay inaasahan ay nagiging gintong katangian. Gumawa ng tama kahit pa ito ay mahirap, kahit pa mapabilang ka sa ilan at hindi sa karamihan. Kahit nag-iisa sa ingay ng kasinungalingan. Magsama-sama man sumigaw ang lahat ng sinungaling, maririnig pa rin ang katotohanan kahit ito ay pabulong.